Ayun na mga kapiling. Ito na ang aming pinaghirapan. Nandito na nga mga barkada natin namimili ng... Ayun nga, okay na yung aming bangka. Magte-testing na kami kung lumalabas na yung tubig doon dahil uh, ayun na. Testing na namin kung maganda ba. Ayun na. Ayan. Ah, kasama na tayo sa laot. Ayan oh. Ah. Ayan oh. Pupunta tayo sa isla. Dadayo tayo ng uh, lawlaw, tamban. Ayan. Ito ating gagamitin, lambat, para makahuli tayo ng tamban. Ayan. Titistingin natin yung makina dahil uh, may sira, inayos. Sana maging okay na. Pero umaandar na siya. Yan, uh, sabaybayan niyo po ang aming adventure. Aming adventure ni Julan, Julando T V. Ayan. Hmm. Uh, update po ako sa inyo pag uh, nandun na kami at, uh, naki, at maka, pag nakakuha na kami ng tamban. Ayan. Ito pala, ito pala ang makina ng puso. Tawag ito puso. Update ko lang mga mga ka-isda natin dyan. Ayan, shout out sa inyo. Parating pa lang po kami dito sa aming uh, aryahan ng lambat para makahuli po. Ngayon, gabi na kasi kami dahil nag-ayos pa ng uh, sasakyan. Ngayon, kakarating pa lang namin dito sa aming pupuntahan, sa aming uh, pag-ariyahan ng lambat para po ay maka, maka ano po, makahuli na ng uh, tamban. Yung mga nakikita nyo lahat yan, lahat po yan ay, ayun po yung lahat ng ilaw na yan, lahat po yan ay, ayun yung mga naglalaot din po tulad po namin. Ayan. Yan, nakikita nyo yung kulay puti niya, nag-imat-imat. Ayan oh. Oh. Dito sa San Vicente.
Ayan o, dami oh. Ito, papalipat ka. Ayan o, dami oh. Ayan. Lahat na nakikita nyo, lahat yan. Yan, dumilim na nga. Yan. Ngayon, di pa kami nakariya oh. Medyo malabo lang po dahil uh, naka-waterproof tayo ngayon. Kaya medyo may nakaharang yung camera, pero kahit paano pa naman, nakikita pa naman. Ayan, ganito po kami hanap buhay ng ano. Ito po ang hanap buhay namin na nanglalaot, nanguhuli ng tamban or sardinas. Ayan, update ko po kayo mamaya para malaman niyo po kung paano namin na ihulog ang lambat para makahuli na at maghihintay kami mga isang oras o dalawang oras para makahuli ng uh, tamban. Ayun po, uh, mamaya po ulit. Update, update ko po kayo ulit. Ayan. Okay, let. Si Michael yun ah.
Okay lang.
Okay lang.
Ayan na. Ito po, update lang po. Ayun, nagbibinwit kami. Ngayon, may nahuli siya. Ayan. Inuli.
Huli niya, top ano.
Inuli niya yung ano. <laughs> Pating. Ayan oh, di gagawa po.
Tete.
Butete na huli. Ayan oh. Ayan oh.
Bali na yun, sabihin mo na ilan po yan, ano.
Asan naman? Yo.
Ah, dun.
Saan na?
Doon lang yan. Palitan mo daw.
Oh. Ito kami, oh. Habang naghihintay, nagbibinwit. Ayun na, ayun na. Ayun na, ayun na pa. Malapit na, malapit na, malapit na.
Sa prank.
<laughs> Ah, malapit na.
Shout out. Shout out.
Shout, shout out, welcome to my guys.
Oh, yun na, welcome to my Balatbat.
Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na. Saan na?
Oh, yun na, boy, butiti.
Butite. Oy, laki oh. Wow!
Huli ay yapang
Today.
Suga.
<laughs> Darago, suga, darago.
Suga.
Oh. Oh.
Ay, sabi ko, dara ko suga di. Uy!
<laughs> Galaw-galaw pa. Ayan, di ba? Oh. Galaw-galaw. Ayun, muli po. Bye-bye. Update po ulit mamaya pag may sibad. Ayun, oh. Pailawin mo ulit. Pakita mo sa kanila kung paano umiilaw yung isda. Ah, ayan, oh. Yan, ginaganyan po para umilaw ang isda. Ah. Pailawin natin yan. Iniilaw, iniilaw po yung isda para para po siya mag, magla, ano, para po kuminang po sa ilalim ng uh, dagat. Ayan. Yan, shout out tayo ha. Grabe naman, yain. <laughs> Yain ang ating parekoy.
Lang didadara ko ba?
Yan, ang isa kong kasama. Ayan o, nag ano din. Si uh, Jolan T V.
Ah,
Ayan, nag ano siya oh, kasi nakasibad isa kong kasama ng uh, suga. Ito, suga oh. Tapos siya naman ay ayun oh. <laughs> Kailangan kumuha ng binuwit niya para makasibad din ng suga. Ayan. Hmm. Yan po yung uh, ano po, yung pamain niya. Ano po yan, ah, balo. Ayan, balo. Si Balo, shout out kay Balo. <laughs> Ayan oh.
Balo, yung kapatid ni Bana.
<laughs> Oh, pailawa mo, pailawa, pailawa. Ayun oh, sagot mo. Ayun oh, dukot-dukot man yun. Hmm. Ay, piniilaw man. Pinilawan din.
Lagi pa lang didadara ko na suga.